Ayaw mo saan? Uwi na. Sige lang kasi pag-iisipan naman naman. Wala pa nga, iiyak na agad. Alam mo, maganda doon. Marami kang magiging friends. Nandun mga pinsan mo. Makakapaglaro ka doon. Makakalanghap ka ng masarap na hangin. Huwag ka na umiyak. Ano bang iniisip mo, si Daddy? Hayaan mo si Daddy kasi mag-work lang naman si Daddy dito eh. Lagi naman tatawag si Daddy. Lagi magbi-video call. Oh. Kung iniisip mo si Daddy mo na maiiwan dito, kaya ni Daddy yan. Si Daddy, pupunta naman doon Mindanao susunod yun, bibisita.
Ayoko bibisita.
Ano gusto mo? Ano gusto mo? Ha? Ano gusto?
Dito lang tayo.
Dito lang tayo? Eh, lagi nga kayo nagkakasakit dito eh. Sige na, huwag ka na umiyak, ha? Okay? Kailangan lang kasi natin mag, ano, kailangan lang natin muna mag-sacrifice.
May wifi ba doon?
Diba? Ha?
May wifi ba doon?
<laughs> Iniisip mo yung wifi. Oo naman, may wifi dun. Oh. Ano ba? Ayan, magkakasama pa rin tayo. Di ba? Bibigyan lang kayo ng magandang buhay. Kasi para maka, ano kayo doon, makalanghap ng masarap na hangin. Di ba? Mga fresh na mga pagkain. Sige na, don't cry na, ha? Si Daddy work dito. Kayo mag-aaral doon. Pero si Daddy, uuwi naman doon, bibisita. O kaya, tapusin lang ni Daddy yung work niya, doon na tayo magkakasama. Okay?
Tapos,
Family pa rin tayo, buo pa rin tayo.
Tapos balik tayo dito.
Oo, dito pa rin kayo. Babalik tayo dito pag nag-high school or college na kayo, okay? Okay? Sige na, I love you.
Love you.